Noong 2013, may isang magandang babae na may edad 18 years old ang walang awang pinaslang ang kanyang sariling ina sa loob mismo ng banyo. Marami ang mga nagulat dahil ang isang maamong mukha ng babaeng ito ay kaya palang gumawa ng isang karumal-dumal na krimen na tatatak sa kasaysayan ng mundo at magugulat ka kung bakit niya ito nagawa sa sarili niyang ina. Ano ang nangyari noong August 13 at bakit hindi siya nakulong matapos niyang paslangin ang sarili niyang ina? Si Isabella Yunmi Guzman ay pinanganak noong July 1, 1995 sa Aurora, Colorado, USA. Sa unang tingin, siya ay isang ordinaryong bata lamang at habang lumalaki, hindi naging maganda ang takbo ng kanyang buhay, lalo na pagdating sa relasyon niya sa kanyang sariling pamilya. Ayon sa mga ulat, hindi naging maayos ang trato ng kanyang ina sa kanya. Madalas silang nagkakaroon ng hindi pagkakaunawaan at pagtatalo sa loob ng kanilang tahanan. Ang pagkabata ni Isabella ay hindi naging masaya tulad ng inaasahan niya sa ibang pamilya. Sa murang edad pa lamang dumaan na rin siya sa isang malaking pagsubok kung saan naghiwalay ang kanyang mga magulang. Ang hiwalayang ito ay ang nagdulot ng mas malalim na sugat sa kanyang pagkatao at mas lalong nakaapekto sa kanyang pag-uugali habang lumalaki. Dahil sa paghihiwalay ng kanyang tatay at nanay, napilitan niyang sumama sa kanyang ina at stepfather. Ngunit imbis na magkaroon ng panibagong simula, mas lalo pang lumala ang relasyon nila sa isa't isa. Si Isabella ay lumaking puno ng sama ng loob at habang siya ay nagiging teenager, unti-unting lumalabas ang kanyang pagiging rebelde. Hindi siya sumusunod sa mga payo, madalas siyang nakikipagtalo at tila lumalayo ng tuluyan sa kanyang ina. Sa kabila ng kanyang maamong muka at inosenteng anyo, unti-unting nabubuo sa kanyang isipan ang mga damdaming hindi maiintindihan ng iba, galit, pagkalulong sa sarili at matinding distansya mula sa kanyang pamilya. Ang lahat ng sugat, hinanakit ay naipon sa kanyang isipan hanggang dumating sa puntong hindi niya na napigilan. Pinadalahan niya ng email ang kanyang ina na may halong pagbabanta. Dahil dito nabahala si Yun Mi Hoy, ina ni Isabella, at humingi ng tulong sa mga otoridad. Ngunit dahil wala pang aktwal na karahasan noong mga panahong iyon, hindi ito nabigyang pansin. Hindi nila alam na iyon na pala ang hudyat ng mas matinding trahedyang mangyayari. August 28, 2013, araw ng Miyerkules, nagtalo ang mag-ina na si Yun Mi Hoy at Isabella dahil sa hindi pagkakaintindihan. Ang kanyang ina ay pumasok sa banyo para sana'y maglinis, pero doon na pala magaganap ang isang trahedya.
Pumasok si Isabella sa banyo kung saan naroon ang kanyang ina. Bitbit ang isang kutsilyo, agad niya itong sinaksak. Hindi isa, hindi dalawa, hindi tatlo, kundi 79 na beses. Grabe. Isipin mo yun, ang maamong mukha na ito ay kaya palang gumawa ng ganitong klaseng krimen. Ang eksenang iyon ay nasaksihan ng kanyang stepfather na agad humingi ng saklolo. Ngunit huli na ang lahat, wala nang buhay ang kanyang asawa. Matapos niyang gawin ito sa kanyang ina, mabilis na tumakas si Isabella. Ngunit hindi siya nakalayo. Kinabukasan nahuli siya ng mga pulis sa isang parke malapit sa kanilang bahay. Habang nakaupo at tila napakalayo ng iniisip, walang pag-aalala sa mukha nito kung ano ang nagawa niya. Noong dinala siya sa korte, agad napansin ng lahat ang kanyang kilos. Habang ang iba ay inaasahang iiyak siya, magmamakaawa o magpapakita ng pagsisisi, si Isabella ay kakaiba, nakangiti, nakatitig at minsan parang wala sa sariling mundo. Dahil dito, mabilis siyang naging viral sa online dahil wala kang makikitang kaba sa mukha niya at kapag tinitigan mo sa mga mata, makikita mong wala siyang pagsisisi. May mga nag-upload ng kanyang mga video sa YouTube. Ang ilan ay tinatawag siyang creepy killer dahil sa kanyang mga ngiti at malamig na ekspresyon. Ngunit sa likod nito, nagsimulang lumutang ang mga tanong. Normal ba talaga siya o may mas malalim na problema sa kanyang kaisipan? Sa paglilitis sa korte, nagsumite ng plea si Isabella, not guilty by reason of insanity. Ayon sa pagsusuri ng mga psychiatrist, matagal na raw siyang may sakit sa pag-iisip. Ipinakita ang mga ebidensya at mayroon siyang schizophrenia at psychosis. Dahilan upang hindi niya maunawaan ang ginagawa niya noong mga araw ng krimen. Dahil dito, hindi siya nakulong tulad ng inaasahan. Sa halip, ipinadala siya sa Colorado Mental Health Institute, isang psychiatrist facility kung saan siya ay sumailalim sa pangmatagalang gamutan. Habang nandito siya sa loob ng mental, pinag-aralan ng mga doktor ang kanyang kilos at pakikipag-usap. Alam kasi nilang kayang manakit ni Isabella, kaya naman bantay sarado sila dito. Hanggang sa lumipas na ang ilang mga taon, 2020, muling nabuhay ang kanyang pangalan sa balita. Humiling si Isabella ng mas maluwag na kondisyon at posibilidad ng paglaya.
Ayon sa kanya, gumaling na siya at natutunan niya ng makontrol ang kanyang sarili sa tulong ng mga doktor at gamot. Dito, nagdalawang isip ang lahat dahil hindi nga naman biro ang ginawa niya sa kanyang ina noon at baka kapag inatake ulit siya ng kanyang karamdaman ay magawa niya ulit ito sa ibang tao. Ipinadala sa korte ang hiling ni Isabella at makalipas ang ilang araw, hindi inaprobahan ng korte ang kanyang hiling. Hanggang ngayon, si Isabella ay naroon pa rin sa Colorado Mental Health Institute at nananatiling nasa ilalim ng pangangalaga ng mga psychiatrist. Ayon sa mga ulat na nakaranas ng hallucination, delusion at disordered thinking si Isabella noong magawa niya ang krimen. At ayon din sa mga doktor na inakala ni Isabella na ang nanay niya ay naposes at ang pananakit ang makakapagsalba dito. Kaya niya nagawang saktan ang sarili niyang ina. Wala siya sa katinuan at marami ang mga bagay na gumugulo sa isip niya. Ang schizophrenia ay isang malubhang sakit sa pag-iisip na nakakaapekto sa paraan ng pag-iisip, damdamin at kilos ng isang tao. Mga pangunahing katangian ng schizophrenia: hallucination, nakakakita, nakakarinig o nakakaramdam ng mga bagay na hindi naman totoo. Halimbawa, may naririnig na boses, wala naman talaga. Delusion, matibay na paniniwala sa mga bagay na hindi makatotohanan. Halimbawa, iniisip mo na may gustong pumatay sa'yo pero wala naman talaga. Magulo ang pag-iisip, hirap mag-organisa ng salita at ideya kaya nagiging mahirap kausap ng maayos. Pagbabago ng emosyon, minsan malamig kausap, minsan hindi, walang pakiramdam o wala sa lugar ang reaksyon. Problema sa asal at kilos, maaaring maging mapanganib o kakaiba ang galaw ng isang taong may schizophrenia, kaya naman nakakatakot kung sakaling may kasama kang ganito ang pag-iisip. Sa madaling salita, ang schizophrenia ay isang psychiatrist disorder na nagiging sanhi upang mawala ng koneksyon ang isang tao sa realidad.